Si uh, V P Sara daw ay, ayan, biyahe ng biyahe. Well, unang-una, ano bang hinahanap yung trabaho kay V P Sara? Ang V P po, ang Vice President, sa ayon sa saligang batas natin, ang siyang nakatalaga na susunod na presidente kung kahit anong dahilan ay mawala ang presidente. The Vice President actually is a spare tire. Hindi ko nga alam kung bakit ang mga tao ay gustong tumakbo ng Vice President. Eh. Siguro, kung malapit ang relasyon ng tumatakbong presidente at Vice President, merong pangako na kapag nanalo ang presidente at ang Vice President together, itatalagang bilang kalihim ang Vice President. Kapag natalagang kalihim ang Vice President, natural, meron siyang trabaho. Yung trabaho ng line agency na kanyang pamumunuan, gaya ng DepEd, nung si V P Sara ay kalihim din ng uh, uh, DepEd. No? Pero alam naman natin, hindi tumagal ang alyansa ng uh, Marcos at Robredo at hindi naman po pwedeng manatili ka sa gabinete na hindi ka sumusuporta sa presidente. Yun ang pagkakamali ni V P Leni. Kasi binigyan siya at tinanggap niya ang, ang isang posisyon bilang isang uh, miyembro ng gabinete, bilang housing czar, pero ayaw pala niya na makiisa kay Presidente Duterte. At ang dahilan kung bakit siya naman ay tinanggal ay dahil siya pa ay nagwawakwak kay Presidente Duterte sa International Forum, no? At hindi naman dapat yan dahil ang gabinete ay isang alter ego ng presidente. So tama po si V P Sara na siya'y bumitiw sa kanyang pwesto bilang kalihim ng Department of Education nung malinaw na ayaw niya maging alter ego ng presidente. So, uh, dahil hindi nga siya miyembro ng gabinete ng uh, uh, Marcos administration, natural, ang tanging trabaho niya is to become a spare tire. Pero hindi naman po nag-aaksaya ng panahon si V P Sara. Inisa-isa po niya doon sa question ng ewan ko ba kung sino yun. Hindi naman po regular reporter yun. Hindi ko po alam kung ano talaga ang trabaho niya. At uh, sarcastic yung pagkakatanong niya na hindi raw siya nagtatrabaho si V P Sara, no, at gala lang ng gala. Well, dinitali po ni Presidente, eh, ni Vice President kung ano yung mga proyekto ng kanyang opisina, bagamat napakalaki talaga ng tinapyas ng uh, Kamara de Representante sa budget ng Vice President, no? E, yung kanyang mga programa sa edukasyon, yung kanyang uh, programa sa kalikasan, yung kanyang programa sa microfinance, yung sa disaster operations, yung libreng sakay program ng kanyang uh, um, opisina, yung feeding program na abay nagresulta na sa mga obese na mga kabataan, no? Mantakin niyo yan. Eh, gusto lang niya makatulong sa mga nagugutom na kabataan, abay tumataba naman ang mga kabataan. Well, sabi nga niya, hindi dapat tumaba ang mga kabataan, gaya ko, no? Pero uh, at least, no, kaysa nagugutom, eh nagkakaroon ng mga matatabang mga bata, no? At saka siyempre, yung ginagawa niyang programa na ini-explain sa taong bayan kung bakit mali ang pagkikidnap sa isang dating presidente na isang Pilipino at pagdadala sa I C C na isang dayuhang hukuman, gayong gumagana naman ang mga hukuman sa Pilipinas. Sa tingin ko, yan po ay napaka-importanteng trabaho ng Vice President dahil yan po ay serbisyo sa lahat ng Pilipino. Hindi lang po si Tatay Digong ang naapektuhan nung siya ay linabag ang kanyang karapatan at kinidnap papuntang uh, The Hague. No? Talagang lahat po ng Pilipino may pakialam sa nangyari kay Tatay Digong dahil lahat tayo ay naninirahan sa isang independente at malayang bansa na hindi dapat na mga dayuhan ang naglilitis sa mga kaso na di umano ay nangyari sa Pilipinas. Alam niyo, ulitin ko po ang jurisdiction o yung uh, karapatan ng mga Pilipinong hukuman na litisin ang lahat ng kaso na nangyari sa Pilipinas, hindi lang po yan nakasaad sa ating saligang batas, no? Dahil nakasaad doon na judicial power shall be vested only in one Supreme Court and all other courts created by law. Kung hindi, yan po ay dahil sa anyo ng pagiging isang soberenyang bansa. Seloso po ang pagiging soberenya ng ating bansang Pilipinas at lahat ng bansa sa daigdig. Hindi po sineshare ang kanilang soberenya or ang kanilang jurisdiction unless merong uh, taharang pagpayag sa pamamagitan ng tratado. Eh, yung pagpayag nga natin ay napaso na dahil tayo bumitiw na sa Rome Statute ng I C C. So talagang wala na pong dahilan para litisin ng mga dayuhan si Tatay Digong. At siyempre, yung mga pag-uusap niya sa mga different Philippine communities para pasalamatan ng suporta kay Tatay Digong at yung panawagan sa mga ibang bansa na dapat eh, igalang ang, uh, ang karapatang pantao ni Tatay Digong at ang soberenya ng Pilipinas, eh yan po ay talagang trabaho ng lahat ng Pilipino, kasama na po ng Vice Presidente. So hindi po tama yung sinasabi ni Ante Claire, wala raw ginagawa si Madam Vice President. Bakit? Ano bang ginagawa ni Presidente? Eh di ba sa panahon ni Presidente ngayon, o ang, ang, ang Pilipinas nagiging isang napakalaking lawa, bagamat pinagyayabang ang five thousand five hundred na flood control projects, di ba? O ano pa, ang Pilipinas kinikilala na pinaka-delikadong lugar para sa turismo sa buong daigdig. O yan ba ang resulta ng presidente na nagtatrabaho? O di ba? Ang uh, ang ang Pilipinas naunahan na ng Vietnam bilang uh, pika, ikalimang pinakamalakas na ekonomiya sa Southeast Asia, pang-anim na lang tayo. O yan ba'y pruweba na nagtatrabaho ang presidente ng Pilipinas? At pati sa turismo, pang naunahan na tayo ng uh, Cambodia. Ano ba yan? Sos Mariosep, Laos and East Timor na lang at saka Myanmar ang hindi pa nauna sa atin pagdating sa turismo. Yan ba ang pruweba na nagkakaroon tayo ng uh, presidente na nagtatrabaho? Di ba? Hindi po.
Ano ba yan? At siyempre, pagdating sa kaligtasan, hindi lang tayo pinakadelikado. Pagdating sa turismo sa buong daigdig, eh siyempre, ang, ang ating mga komunidad ngayon, bumalik ang kriminalidad, bumalik ang droga. Yan bang sinasabi natin na nagtatrabahong presidente? Eh mga magpapapicture-picture siya sa palengke. Bakit? Bumababa ang presyo ng bilihin nung siya nagpa-picture-picture sa palengke? Di ba wala namang epekto yun? Mataas pa rin ang presyo ng bilihin. At kung ano ng mga hanap buhay di umano ginagawa niya. Eh paano gagawa siya ng kung ano nung hanap buhay? Eh wala naman siyang college degree. Hindi ko nga alam kung high school man lang natapos niya eh. Pero sigurado ako wala, wala siyang college degree. Kaya tigil na yung mga pa-picture-picture na wala namang um, kabuluhan dahil alam natin wala siyang propesyon, wala siyang trabaho na magagawa dahil wala nga siyang college degree. O ayun, sabihin niyo nga sa akin, anong pagtatrabaho ang ginagawa ni, ni B B M? Yung mga pa-picture-picture ba yan? Yan ba talaga ang trabaho ng, ng isang presidente? Hindi po. Ang trabaho ng presidente, magbigay solusyon sa problema ng bayan. Pero ang Presidente Marcos Junior, siya ang problema ng bayan. Dahil hanggang ngayon, hindi niya pinasisinungalingan, pinasisinungalingan yung paratang na drug addict siya. O, paano niya ngayon hahabulin ang mga drug lords, ang mga drug pushers, at ang mga drug addicts? Eh siya mismo, ayaw niyang pasinungalingan yung mga paratang sa kanya na siyang numero unong cocaine user ng Pilipinas. O, yan ba pagtatrabaho ng Pilipinas? Mahiya naman kayo dyan. Ano ba yan? Nakaka, nakakakilabot naman kayo. Pero in any case, ang sinasabi ko naman, the messenger is only as good as the sender. At kung palpak talaga yung principal mo, yung presidente, palpak ang kahit anong lalabas sa mga messengers o mga communicators on behalf of the president. Talk of presidential communication, ha? Ano ba yan? Kakatalaga lang ng bagong P C O, palpak na kaagad. Abay, tinutulan na po ng mga pribadong sektor, lalong-lalo na yung lumalaban sa tobacco advertisement at uh, sa tobacco lobby, ang pagtatalaga dito sa bagong uh, P C O Secretary Gomez dahil siya pala po ay nagtrabaho para sa tobacco lobby. At ano naman pong mangyayari sa presidential communication kung ang magiging kalihim ng P C O ay lantara na sumusuporta sa paggamit ng tobacco, no? Eh alam naman natin talaga nakakasama sa kalusugan yung tobacco na yan. Ako po, totoo, nanigarilyo ako, pero nineteen ninety-six po, noong akaro, nag, ako'y nag-aral sa England ng aking Master of Laws dahil mahal ang sigarilyo sa England, eh tumigil na po ako. Pero alam niyo po, miski mahigit um, twenty-five years na na ako'y tumigil magsigarilyo, hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung epekto ng twenty years ng, or ten years ng paninigarilyo kasi talagang, ayan, palagi akong kulang sa hininga, palagi akong hinihika, palagi akong may bronchitis. So talagang masama po sa kalusugan niyang tobacco na yan at hindi natin alam kung bakit isang mesenhero ng Tobacco ngayon ang tinalaga bilang kalihim ng P C O. Wala na ba talaga tayo makuha? Napakababaw na ba talaga ng bench ng administrasyon at wala nang mas magaling na taong makuha kaysa sa isang mensahero ng mga tobacco uh, lobby? Ewan ko ba ho yan? Eh lalo nang papalpak ang communication yun, no? Pero ako po ha, huwag niyong aalisin si Auntie Claire. Nako, gustong-gusto ko si Auntie Claire. Dahil talaga mula nang natalaga si Auntie Claire, free fall na po ang trust rating at approval rating ni Marcos. Ang pinakakailangan natin para tuluyan nang mawala sa gobyerno ang Marcos regime, si Auntie Claire forever. Maraming salamat. Siya po ang pinakamagandang dahilan kung bakit dapat nang sisantihin si Presidente Marcos. Like messenger, like principal. Pareho silang palpak at magsama silang palpak. Wag na wag nilang tatanggalin si Auntie Claire. Dahil mas gusto nating mapaaga ang pagiging presidente ni V P Sara at yan po legal dahil po pwede naman pong mag-resign ang Marcos Junior sa kabila ng katotohanan na sa mga lumalalang problema ng bayan, hindi talaga siya makapagbibigay ng kahit anong solusyon. Kaya mag-resign na lang siya.